Hello guys! Magandang buhay! Pupunta po kami ngayon sa bukid. Samahan niyo po kami ni Aling Maliit. Mamimitas po kami ngayon ng sitaw para sa aming tanghalian.
Sitaw isip.
Hello guys! Good morning! Ayan, mamimitas tayo ngayon ng sitaw dito sa aming uh, kabukiran. Dito kami ngayon sa bukid ni Aling Maliit. Mamimitas kami ng sitaw na tanghalian. Ayan o, ang dami oh. Tanim ng kuya ko. Ayan, sa paligid lang niya.
Ama tawag dito.
Ano na naman si Aling Maliit. Tanong na naman ng tanong. Anong tawag ng alin?
Yun ah.
Yan. Palay. Ayan yung bigas. Kanin na kinakain natin.
Ang natin.
Oo. Alam mo talaga pag matalino ang bata, maraming tanong.
Nakapuno manong.
Ay, nakapuro si Sunan. Mamimitas pa tayo, kulang yan. Gusto ko ng adobong sitaw.
Manong na po sirop gulong mo.
Kahit itong, itong maliliit, gusto ko itong maliliit.
Doon kay mami.
Bagay.
Lagay niya yung puro.
Ang ganito, oh.
Ito aw.
Matamis to. Mm, hawak mo galon. Mm. Kunin na natin pati yung maliliit. Doon, doon. Doon ka pa.
Di ba nag-uulam ka ng ganito?
Ito.
Oo. Masarap to, di ba?
Uy, ito wag.
Ha?
Wag.
Ito'y ka na eh.
Wag ito wag. Wag ito wag.
Ano? Stone. Bye.
Um, ito ah.
Doon kay mami.
Dito ka.
Bigay mo muna yung, bigay mo muna yung supot doon kay mami.
Buak. Ni. Buak.
Ay, isbo ka. <laughs> Isbo daw siya, mama. Doon ka banda.
Doon ka, doon ka. Doon sa kabila. Upo. Baba mo. Mm.
Ganyan.
Mm-mm. Upo na.
Ni baba.
Mm. Huwag kang tatawid ah, may motor.
Dito na.
Ako, ako, ako.
Apak-apak ka na.
Ni.
Ayan guys, ang aking palay. Nakahiga na dahil ang lakas ng ulan at ng hangin nung isang araw. Kawawa naman kaming mga magsasaka. Kukunti lang na naman ang maaani namin.
Andyan Papa.
Ito naman sa kabila. Ah, nakahiga na.
Kang akyat na katingin ko. Ito kang sa baba.
Ano tayo akyan?
Hindi pwede mahulog.
Sa katapusan pwede nang anihin to.